Ayun o. <laughs> Ito itsura ng East Bank Road guys. Ayan o. Grabe no, sobrang sikip. Ayan o. May mga nakapark. Tapos yung terminal ng ano, ng mga tricycle. So dito ang labanan rito. Kung gusto mong makauna, umovertake ka na lang. <laughs> Ayan ang iwasan mo makasagi. Kula-kulata ka rito.
So guys, pauwi na tayo. Bali ang daan natin. Subukan natin mag floodway, yung isang side ng floodway na ano, na masikip, yung puro tao, no.
So guys, yung gagawin natin, isa sa mga the best na daan kapag pupunta ka ng Angono. Kapag ganitong mga ordinary day, yung mga wala nang, yung may mga pasok na. The best dumaan dito sa may ano, sa West Bank, dito sa may floodway. Kumbaga kahit maliit siyang kalye, kahit maraming tao, maraming tricycle, tuloy-tuloy naman yung daan. Tsaka pagdating kasi sa dulo ng West Bank, sa may Barkadahan Bridge, pinapriority ng mga ano, traffic enforcer, yung mga galing sa tulay. So mga paps, palabas na tayo ng C5 ngayon. Bali papasok tayo rito sa may Eagles, dito sa may Ugong, no. Medyo marami ng ano, sasakyan ngayon dahil tapos na yung holiday. So regular day. <laughs> So saan nga ba yung ano, West Bank, no? Kasi dalawa yung daan dyan eh, sa may floodway, yung East Bank at saka West Bank. Kapag galing ka ng Rizal, especially pag galing ka ng Taytay, kapag ayaw mo mag Ortigas Avenue, ayan yung mga access papunta ng Pasig, papunta ng Mandaluyong, Quezon City, yan. So kakanan tayo rito sa may ano, yung sa may Eagle Bridge, sa Eagle Street. So ito guys, nandito na tayo sa may ano, Dr. Sixto Antonio dito sa Pasig. Kapag magro road trip ka kasi, kapag pupunta ka ng Angono, tapos o kaya Taytay, pag galing ka ng Taytay, pwede ito yung pinaka-access mo, ano. Mas maganda to. Kaysa mag-Ortigas ka tapos lagpas sa may junction, then SM Taytay. Ito kasi yung pinaka the best na access eh. Itong dadaanan mo sa may floodway.
Kasi pag ganitong oras, yung Ortigas Avenue sobrang ano na yan, sobrang traffic na. Ito yung nagtitinda ng manok rito, yan yung JB na yan. Minsan napakahaba ng pila dyan. Siguro ang sarap ng manok dyan. Minsan naiisip ko parang gusto kong bumili dyan eh. So guys, nasa tapat na tayo ng rainforest, no? Tapos yan yung nakikita nyong sobrang traffic na yan. <laughs> Grabe. So ito yung rainforest. Ayan o. Dahil nakatambay. Pero di pa ako nakakapasok dyan sa lugar na yan. Grabe yung traffic oh. Dahil tricycle. So guys, ito papasok na tayo ng West Bank. Makita nyo, masikip yung kalsada rito. <laughs> Pero walang masyadong makakasabay na truck dito. Hindi katulad sa East Bank na medyo malapad. Pero may makakasabay kang truck doon. Dito kahit traffic, medyo moving moving din naman eh. Ano. Kaya lang talagang masilimuot <laughs> yung kalsada rito. Bali ito, nahahati ito sa ano eh. Tatlong ano <laughs> bayan. Ewan ko kung ito, kung sakop to ng Pasig tapos Cainta, Taytay, yung ano, yung floodway. So dito ang labanan rito, kung gusto mong makauna, umovertake ka na lang. <laughs> Ayan ang iwasan mo makasagi. Kula-kulata ka rito. Ano. <laughs> Wag nakalagpas ka naman dito sa may terminal. Medyo maluwag na eh. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> So, makakahataw-hataw ka na. Doon lang naman simulaan niya ng ano eh. Traffic. Pero pag medyo nasa kalagitnaan ka na, ayan, okay na yan, oh. Kaya lang mag-iingat ka rito guys. Sobrang dami ng tao. Ayan, nasa gitna, oh. Minsan may mga bata na biglang tumatawid rito eh. Kaya mas maganda takbo mo rito, pinakamabilis mo, 50. Kasi konting pagkakamali mo rito, pag nakasagasa ka, kukulatain ka. <laughs> Oy, Cainta na to, ito. Sakop na ng Cainta to guys. Sobrang ang dami ng mga bata, no? <laughs> Grabe, ang sikip oh. Oh, tapos may mga ginagawa pa. Tapos may nakaparada pang truck ng basura. <laughs> Ganyan kasaya sa ano, sa floodway, ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Talipapa.
Kahit saan. Ang daming tindahan. Oo, ayun oh. Oo, kaya dapat mag-iingat ka talaga. Grabe. Palabas na tayo ng ano ngayon, ng Barkadahan Bridge guys. So all the way na tayo sa Angono, no? Kaya ito yung gusto kong daanan, kahit sabi mo traffic, pinapriority kasi itong mga nanggagaling dito ng mga traffic enforcer ng Taytay, no? Kaysa yung mga nanggagaling sa Pasig dito sa may East Bank. So ito yung yung tulay, yung ganda. Oh, puro mga kangkong nakatanim dyan sa may gilid niya, no? Ganda ng view. So makalagpas lang tayo rito, all the way na tayo sa Angono. So welcome to Angono Rizal guys. Kakanan na tayo rito. Itong nasa kaliwa natin yan, Angono Cockpit Arena yan, ayan, no. So ito yung sinasabi ko naman na ano, yung dating basurahan na yung lugar na to. Tapos ito alternate route <laughs> papuntang Angono proper. So bali nag road trip lang tayo, Taytay Angono road trip <laughs> via floodway. Sobrang sikip sa floodway. So ito guys, so malaki pa tong lugar na to, ayan oh. So makikita nyo rito may mga bahay pa rin talaga na bakas pa rin talaga yung kahirapan sa lugar na to. Dati hindi ka makakadaan ng maayos rito, lubak-lubak tapos ang baho. Gawa ng dating ano tawag doon, yung compost pit, parang garbage pit ba yan? So yan guys, oh. Squatter area pa rin yan. Barong-barong pa rin. Ilan-ilan na lang yung mga ganyan. Yung iba na demolish na. So yan pa. So time check muna tayo. 6:01 na. At palabas na tayo ng SM Angono. Ito, dinaanan natin tong ano na to eh. Yung shortcut na alternate route. Minsan kasi kapag kahit hindi umuulan, yung mga nanggagaling na tubig sa bundok, dito bagsak sa may Baytown. Kaya kahit walang ulan, minsan baha ron. Gawa ng yung drainage na parang natabunan na ng tuluyan ng mga buhangin na galing sa taas. So ayan yung papunta ng ano, Kabayanan. Tapos ito ay SM Angono na. Ayan. Tapos kakanan ulit tayo.
Para all the way tayo sa Binangonan. Medyo madilim na guys, no? So ito guys, palabas na tayo ng ano, highway ng Angono Binangonan. So malapit na tayo lumabas na ingay ng jeep. Ano, may beret oh. So ito na, highway na tayo guys. At papasok na tayo ng bayan ng Binangonan. At so siguro guys, tatapusin ko na muna yung video ko rito, no? Kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe, like and share. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi kang updated sa bagong upload ni Ezkorea MOTOVLOG. So mga guys, nakikiusap ako sa inyo, paki-follow naman po ako sa aking Facebook account. Ezkorea MOTOVLOG din po yun. So hanggang sa muli guys, Ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.